Sa mga kaTechRam po natin, masaya po tong araw na to. Dahil na rin po sa ano, sa mga nagre-request na ano daw, isama daw po si Nanay, si Ate Ashley, si Ate Karen, para bang ano, dalhin sa S M at parang ipag-shopping, ganun. Ay, ito na kaya sila kahapon, kinausap ko po sila eh. I-ano lang natin, ayusin ko lang po yung pagkakapark po natin. Okay, so dito na muna dito. Kaya, kakayanin mo kaya? Marami kang bubuhating ano doon, hollow block, semento. <laughs> Pagka hindi kaya nilagyan kitang mag... Ah, parang meron ka ng Katinko. Parang alam mo nang...
Hindi po, nag nagbayad po kami sa sigurado.
Ah, mag-good morning muna tayo.
Good good morning po.
Morning po, Kuya Tek.
<laughs> Ano ba talaga? <laughs>
So, magandang umaga po sa inyo mga kaTechRam.
Good morning po.
Have a blessed day po.
Mm.
Hmm.
Sa mga kaTechRam po natin, magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat.
Hmm.
Ganun din po sa ano, sa mga Kalinga family natin bagong nanonood sa atin.
Oo.
Maraming salamat po sa ano, uh, pagmamahal at suporta. Ito po yung araw ng ano to, preparation sa blessing, sa graduation. Tapos yung request po nyo na uh, magsha-shopping, pamimili ng damit, si nanay, magkakapatid, bonding. Pero nun pa man, nangarap ako nung siguro mga pangalawang, gusto ko lang i-share naman to. Alam ni Ate Karen to. Uh, sabi ko, parang gusto kong, gusto kong makatulong kay Ate Karen yung, yung kagaya nung una, yung uh, sa ngipin. Gusto natin totally maano po yan. Pero uh, nung kailan yun, last week, hindi ko na siya nasamahan. Uh, sabi ko, ikaw na magpunta kay doktora. So okay na, nasukatan na po yung mga dapat sukatan. At gusto ko bago graduation niya, eh, pagka nag-smile siya, eh, nagsha-shine yung kanyang smile. Tapos, ito pa yung isa sa mga gusto kong mangyari sa kanya. Sabi ko nga, two boyish, two princess.
<chuckles> Hmm.
Eh, gusto ko maging ano siya, talagang makita ni nanay sa graduation niya, nakadress siya.
Kaya yun yung, ah, magkakaroon tayo ng challenge kay Ate Karen. Itcha-challenge natin na kahit yung ano lang, simpleng ano lang Ate Karen.
Hindi po, nakaano naman po talaga ako nun, eh, naka-Filipiniana po na pa-dress po talaga.
Naka-dress. Ah.
<chuckles>
O sa sa blessing na lang, yung parang gusto ko naka-dress ka 'no? Pa pagbigyan mo na ako. Tapos mag-aano ka, gusto ko naka bibili tayo ng ano mo, yung may takong.
Agoy.
Oo. Gusto ko nga ano, makita ni nanay na ano ka, l- ano, prinsesa ka. Oo. Tapos, ah, ay wait lang.
Opo.
Masaya 'tong araw na 'to, mas pinasaya ni tita ay hindi ko ayaw ayaw kasing pa-mention, eh, pero gusto ko ikaw na lang magbasa tapos meron siyang regalo sa inyo. Bonggang regalo ni tita, pero ikaw na lang magbasa. Hello po tita.
Hello po, kuya.
Ah, eto po si Ate Karen, mag may gusto daw po sabihin.
Kamusta po? Hi po, ate.
Hello po, good mo hello po, good morning po ma'am. Ah, so thank you so much po kung ano ma
Ate na lang?
Sabihin ko po muna yung inyong eto yung pinadala niya.
Ito po yung fifteen thousand po.
Mm. Tita tama fifteen thousand.
Yes po, sir.
Ayan.
Sige po.
<chuckles> Nagulat si Ate Karen.
<laughs>
So naku po.
Maliit lang po yan, ate.
Hindi po, kasi sabi ko nga po kay ma'am, nakalimutan ko po pangalan, Tita Tintin po na gaano man po kali kung sa inyo po na mismo na willing to help to each other, na kababayan po na nangangailangan na talagang sabi ko nga po is kung kung wi will po talaga ng puso niyo na tumulong is para naman po dun sa mga tumu ah, natutulungan niyo talagang masasabi ko po na kahit sentimo man po 'yan, twenty five cents man po 'yan, dun po nagsisimula 'di ba po ang halaga na kung saan
Tita Tintin.
Yes po. And you're deserving to be helped po.
sa
You're really deserving to be helped.
Mm.
Kaya sinasabi ko eh, sabi niyo nga po
Tama po ate.
Sabi ko, eh, sabi
ah, sinasabi niyo nga po ate na m- maliit na halaga, pero para sa'kin po or para sa'min po ni nanay, sobra-sobra pong halaga kasi hindi naman po biro yung ganitong amount na alam ko pong pawis, sakripisyo po yung
ate na.
Mm.
talagang ginugol niyo dito. Sobra-sobrang thank you po and hindi man po ako hindi man po ako makakabawi financial, pero sa pag-pray po.
Yes. Yes po. You're very welcome. It's okay. Just study. Oh, I think you're done your school, right?
Ah
Mm.
Tapos ka na sa school mo?
Yes po, incoming graduating po.
Alagaan mo na lang mabuti in return si mama mo.
Yes po, ay
Mm.
Just Love her pa po.
Yes po, ah, sabi ko nga po sa ibang tao ano po, ah, kaya ko pong ibuwis yung buhay ko para lang po sa kanya kasi, ah, deserve niya kung ano yung kasiyahan na dapat makamit niya. Kasi lahat naman po ng
Hmm.
Kasi nakakapag
magulang is deserve talaga ng kas tunay na kasiyahan, liwanag sa mundo.
Yes. Yeah.
Kaya po sabi ko, kahit po anong mangyari.
Yun lang yung ano, greatest ano natin, yaman sila.
Yes po. Yes po, wala pong kahit sino man.
Hmm.
Ay, sila. Yes. Totoo po. Ingat kayo lagi. Ingat ka dyan palagi.
Yes po. Thank you so much po.
Si nanay.
Wait.
Nay, nag nagpaabot siya ng fifteen thousand sa inyo, ayan.
Mm.
Hello po, Nay.
Thank you po, ah, hello po. Pasensya po opo.
Nice talking to you po.
Good thank you po, salamat po.
Ingat ka palagi.
Salamat po.
You're very welcome po.
Po.
Kuya Gus, hawakan mo 'to para makita ni tita na iabot ko yung kanyang pagmamahal. On the spot.
Ayun.
<laughs> Siyempre, tita.
<laughs>
Thank you po, Kuya Ram. Thank you so much po.
Oh, thank you po kuya.
Ah, hindi ko pa nakuha pero aanuhan ko na. Nay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen thousand pesos.
Thank you po, salamat po ate. Welcome po, po po.
Thank you, thank you so much po, Ate Karen. Lagi niyo pong ingatan yung
Hmm.
Ang sarili niyo po, ingat po, blessing po.
sarili niyo po.
Thank you.
Hmm, welcome po.
<chuckles>
Ingat po kayo ate.
Hmm.
Thank you, thank you po.
Ayun.
Paano po na-touch yung puso niyo sa
Hindi nakita ko yung tita ko kasi, fan niya kayo po. So at first, I don't mind like, I'm not like fan watching things.
Ah.
So nung nangyari kay Dave, kasi
Hmm. Ah.
Ah.
idol niya si Dave. Then, one time, umuwi ako, umiiyak.
Hmm.
Sabi ko, "What's wrong?" Kasi sabi niya, si Kuya Dave.
Hmm.
Sabi ko, "Sinong Dave?" Ayun pala, nangyari.
Mm.
After nun, nakita ko yung posting mo ng magpapagawa ka ng house ni Karen. Doon ko nagsimula nag-watch.
Hmm. Grabe saya ko lang oh, kinikilabutan ako. <chuckles> Paano po na-touch yung puso niyo ni Ate Karen?
Oh. Like, uh, nakita ko po yung dedication niya and love for her mom. Like, despite of her hardship po.
Hmm.
Like, she even finished her school, like, hindi niya pinabayaan yung mom niya. So, para sa akin, like, doon ako na-inspire.
Hmm.
Even like sa hardship ng life.
Yeah.
She con- na continue yung study niya, natapos niya, and then, yun po.
Grabe. Napaka ang dami pong aral 'no, sabi ko nga mahal ko na yung mga magulang ko pero nung nakilala ko sila mas parang nakita ko yung pagkukulang tapos parang mas minahal ko pa yung mga magulang ko, sabi ko
Oo. Same, same here po. <laughs> Same here. Yeah.
Hmm, tapos yung alam niyo yung Yung bibigyan ko ng pera, bibili lang po ng ano hindi ko po ano, ah, akala ko magmomotor ho siya. Kaya ho pala maglalakad lang siya.
Oo.
Sayang daw po yung pamasahe. Nalaman ko lang po yun
Malayo po yung school niya?
Malayo po talaga.
Sa Basi po at ate.
Oh.
Mm, tapos yung tsinelas po niya, Ate Carol.
Yeah, I saw that po. I saw that.
<laughs> Grabe ni grabe talaga ho nito.
<laughs>
Kaya sabi ko nun pero nung ano po, nung nalaman ko na po yung puso nung bata, sabi ko, ah, parang ibibigay ko yung best ko sa bata na 'to kasi nakita ko yung purity po ng puso niya.
Yeah.
Kaya sabi ko na nga
We used to ano din po eh, sa nung dyan pa ako sa Pinas po, we used to help kids sa bahay din po, pinapaaral namin until now.
Hmm. Wow! Thank you po Ate Carol sa pagmamahal sa mga kababayan po natin.
Yes po, sir.
Ah
Opo. Na-learn lang din namin yan sa parents namin kasi since then, yun yung ginagawa nila.
Mm.
And then, ano po, every December, since nagsuschool kami dyan, binabawasan yung baon namin.
Hmm.
And then until December, uh, so binubuo until December and then we're buying something for old people po sa streets.
Hmm. Wow! Ang gandang ano lang, ang ganda po nung mga aral na nakita niyo sa mama niyo.
Yes po. Until now po, we're doing that po. Until now. It's like every December.
Mm. Thank you. Napakaganda lang po sa ano 'no, sa isang magulang na nakikita po ng mga anak. So ayun, kahit yung mga new generation, ah, magagawa po nila kasi nakita nga po yung kabutihan nung ginagawa po ng mga magulang. Parang si nanay, si Ate Karen. Masyado ko na po kitang naabala, mensahe po kay Ate Karen at saka po sa lahat po ng kabataan.
It's okay po. So, kay Ate Karen po, uh, continue to be strong. Laban lang sa buhay. Like, um, continue lang ng hard work, whatever you do. Tapos, always, mahalin natin yung parents natin.
Yes.
Hmm.
Kahit anong mangyari.
Yes po.
Yun lang po.
Yes po.
Parang nahirapan siya mag-tagalog eh, 'no?
Ah.
Nasaan ho ba kayo ngayon, nasa ibang bansa po ba kayo?
Nandito po ako sa Canada po, kuya.
Ah, nasa Canada siya, Nay. Thank you po sa love.
My pleasure po, sir.
Bahala na po ang ating Diyos sa inyo na magbalik po ng inyo pong pagmamahal na ipinabot sa kanila, 'no? Ingat po kayo diyan.
Yes po. And then, thank you so much din po sa help po sa atin, ano. Like, you're just like a falling angel for all tho- those people you help.
Hmm. Hmm? Welcome po. Pagmamahal po ng ating Diyos yan. At ako naman, thankful po ako na habang nabubuhay po ako, eh, nagkakaroon po tayo ng pagkakataon na may ma na hindi lang yung pagmamahal ko, gaya po ng pagmamahal niyo parang nagagamit po yung buhay ko na maipahahatid niyo po yung pagmamahal ng ating Diyos sa mga kababayan po natin.
Yes po. Yeah. Kasi ano po eh, we're just like an instrument po dito sa world.
Nga po, tama po kayo.
Yeah.
Kaya Ano lang, napaka-bless ko lang na may mga tao pong naniniwala sa akin gaya ni gaya niyo po. Kaya thank you po.
And sorry sa what, uh, ano po, sorry about sa nangyari kay Dave po. <laughs> I know it's hurt for you.
Um
But uh, always ano lang po, may marami pang nagmamahal.
Ah
I know that there's a lot of people ano po, loving you.
Nga po, thank you.
And focus na lang po sa ano, your own family po.
Opo, thank you po sa concern.
It, it, it times heals po.
Hmm.
I know it's not easy.
Pwede malaman po pangalan ni nanay?
Po.
Siya po pala yung nanonood sa na para yung way para malaman po kami.
Oh, si Tita Milet po. Tita ko talaga.
Ah, Tita Milet, 'yan shoutout po sa inyo. Salamat po sa love and support sa panonood.
Wala siyang like wala siyang nami-miss na video niyo, I think.
Ay.
Everything uh, every time na uwi ako, like uh, parati niyang pinapanood.
Gano'n. Tita Milet, thank you po. Thank you po ng sobra. Ate Carol, paano po, para hindi po kayo masyadong ano, ingat po kayo diyan.
Po.
Shoutout po sa mga kababayan ho natin sa Canada. Sa lahat po ng mga kababayan po nating O F W sa iba-ibang panig po ng mundo.
Okay po, sir. Thank you.
Salamat po sa love and support. Ate Carol, thank you. Thank you, thank you.
Thank you po. Bye-bye po, Ate Carol.
Ba-bye po.
Ingat po, Ate Karen.
Take care po.
Ingat po, Nay.
Ba-bye po, ingat po, blessing po.
Have a good day po.
<chuckles> Bye!
Bye.
Thank you po.
Kuya Ram, bye po.
Hmm, bye. Thank you po. Grabe 'no? Hmm.
Akala ko po si Ate ano po yun.
Si Ate Tintin?
Opo.
Hmm. So, ah, ready na kayo, Nay?
Opo.
May susunduin tayo.
Opo.
Kilala niyo ba sino?
Yung kapatid ko.
Ah, alam niyo na talaga. Kayo talaga. Nay, ano po nararamdaman niyo ngayon?
Po.
Ito po yung, ano ba? Nakapunta na ba si nanay sa ano, S M?
Noon po ako nagtrabaho po, nakarating po ako, sinama po ako ng amo ko.
Hindi po.
Ah, okey. Kala ko hindi pa nakapunta si nanay sa S M. Nakapunta na pala.
Opo, ay dun lang po ako sa baba, hindi po ako
Hmm.
nagsasabi po akong sa ano lang po.
Hmm. Ano mga shinoping niyo po nun?
Eh, binili po ako ng alam po niyo, gano'n din po dati.
Ano po yung binili?
Opo, mga pagkain po binigyan po ako tapos po mga damit.
Ah, okey.
Mabait po yung amo ko, eh, ayaw ko iwanan, eh.
Yung amo niyo po din ngayon?
Opo, dati po.
Ah, dati.
Hindi po, yung
Kala ko po.
Hindi po, nung bata po.
nag-alaga po yata siya ng bata.
Eh, ngayon po hindi ko na po kilala yung mga ano, eh.
Mga may siguro po may asawa na.
Naalala ko tuloy si Ate Jenny Rose. Si Ate Jenny, si Ate Jenny po kasi kaTechRam, ano po siya, ganito din, ganito din, hindi sanay sa aircon. Si Ate Karen naman medyo nakaka, ano na po siya, medyo sanay-sanay na po siya.
Sanay po yan kaso lang po, eh, naano po siya. Pagka po lang po sa Infanta po talagang malayo hindi ko po kaya, bundok po yun, eh.
Mm. Tanong ko si Ate Karen, siyempre,
Hmm.
ano yung nararamdaman mo? Okay ka ba doon sa challenge ko o ano kaya? Ma- maganda rin kayang gawin ko o parang ano ba, na-excite ka ba o parang napipilitan, gano'n?
To be honest po, parang ang hirap po. <chuckles> Kasi po hindi nga po dun nga pa lang po sa may pagpipilipin pagpipilitin nga na po, eh.
Mahirap po.
Pero ano naman po ako dahil kahit papaano sanay naman nga po sa gano'n.
Mm.
Sadyang hindi lang po talaga kagaya nung iba na, ah, ano talaga po, yung yes po, nakasuot po akong gano'n pero yung lakad ko po <laughs> Opo.
Matigas, ah.
Hindi po.
Doon ako na-excite ka, ate. Tutusin din ako na-excite.
Agoy. <chuckles>
Okay. Isa pa.
<chuckles>
Ang tanong, nagagawa mo ba yung bilin ko doon sa gatas?
Opo.
Opo, po.
Umaga, tanghali, gabi.
Opo.
O
Okay, good job. Pero ilang araw na lang ba yung graduation? July eh. Anong July?
July nine po, sa next ano po.
Next next week.
Opo, sa pangalawang twenty-eight, twenty-eight po ngayon, eh.
Ay, hindi. Ano ngayon? Uh, twenty-nine. Uh, twenty-eight. So, halos two weeks pa, no?
Tas po Opo, bale dadaan po itong week na 'to, sa susunod na week po.
So,
A a uno po kasi.
gusto ko, gusto ko kaTechRam mapadapa, mapa, mapataba yung pisngi niya. Kaso parang matagal na proseso.
Maano po.
Kukunin ko na rin ito pagkakataon na to para mag-thank you sa mga titas natin, sa Solid TechRam, supporters sa Hong Kong Meet and Greet, tapos si sa TechRam Global Defenders, tapos uh, Rise and Shine, Together as One. Maraming salamat po. Yung mga next project po natin, yung pong pinabot nyo na um, na pagmamahal, eh, doon po natin magamit. Pero yung tig ten thousand po ng grupo, diretso lang.
Hmm.
Tig ten thousand po ng grupo, nagamit po natin sa ibang, uh, sa first batch po ng pagbili ko po ng gamit nila Ate Jenny Rose. Uh, maraming maraming salamat po mga titas. Yung uh, ilang linggo tayong magkasama, ano yung parang, yung parang napagtanto mo, yung parang Yung gano'n, na pag-isip-isip mo.
Sabi ko sabi ko nga po nung una kay Kuya August, nung talaga pong siya pa lang po yung nagpupunta doon, na ano po, talagang sabi ko, "Go na po ba 'to?"
Mm.
Kasi siyempre hindi nga lang po yung hindi lang po kayo yung makakaalam kung ano talaga yung buhay ko, buhay namin ni nanay.
Mm.
Eh, talagang pang buong mundo na po.
Mm.
Pero yun po, sabi ko nga po, reality na po talaga. Hin may ano na po, ah, na ano ko po, na-realize ko po na wala po talagang lihim na hindi nabubunyag.
Mm.
Na kumbaga, siguro po medyo nahihiya po ako nung una, kasi siyempre po yung mga nakakakilala po sa'kin, kaibigan ko po, baka po mamaya ma magkaroon po sila ng, "Ah, ganito pala eka yung buhay."
Hmm.
Pero ang kinatuwa ko naman po is talagang may isa po akong friend na sinabihan ko po siya na parang nakakahiya naman po kakong humarap sa ibang tao, sa maraming tao. Pero ang ang ano ko po sa kanya, nakuha ko po sa kanya talaga na sabi niya, "Wala po akong dapat ikahiya or wala po kaming dapat ikahiya ni nanay kasi hin ang dapat pong mahiya is yung gumawa po ng pagkakamali.
Mm. Hmm.
At saka hindi naman nga po namin ginusto 'to, na sadyang biktima po kami." And dun po sa advice po niya na yun sa'kin, sabi ko, ah, tama nga po, kinausap ko po si God na ano po talaga, eto po ta eto man po talaga yung buhay na ibinigay po niya sa akin or yung pagkatao po namin ng kapatid ko. Pero may lesson po, may natutunan po talaga na hindi naman nga po lahat ng tao or wala pong tao na perpekto.
Hmm.
Ang mahalaga po, lumalaban po ng patas, gumagawa po ng kung ano talaga yung tama. Kaya yun po, sabi ko, wala po talaga dapat akong ikahiya.
Oo. Alam mo Ate Karen yung mga nabasa mong mga messages, ako ako talaga nagbabasa ako ng mga messe ng mga comments.
Kaya Opo. Opo.
Talagang ang daming ang daming na-inspire sa'yo, ang daming naiyak.
Ayun nga po, eh.
Grabe talaga yung ano mo.
Tama po, eh.
Ako nga, sabi ko nga, mahal ko na yung mga magulang ko pero nung nakilala kita mas, ah, nakita ko yung pagkakamali ah, pagkakamali o pagkukulang ko sa mga magulang ko tapos minahal ko pa sila sobra.
Mhm.
Kaya ano lang, nakaka-bless lang na meron tayong isang Ate Karen na nai-share yung kwento ng buhay at na-inspire at maraming natuto. Na na ano mo naman 'di ba, yung mga message, comments.
Opo. Opo, <unintelligible> Kaya nga po, eh.
Grabe.
Marami din po sa'king nagme-message na ano po, yun sabi nga po is titingnan ka po namin titingnan makikita ka eka namin sa school na parang ano lang, chill lang, ano 'yan pa para po kasi kapag po kasi kung na nakuwento po talaga sa mga ka ka-schoolmate ko, kung ano po yung saya nila, sinasabayan ko po.
Hmm.
Yung sabi nga po nila, nagulat din daw po sila na, Parang sa mga ngiti mo wala ka namang problema, pero kung tutuusin po pala eka, kung ano yung problema namin wala pa eka pala sa kalingkingan namin.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, eh, ganun talaga ang buhay. <chuckles>
Alam mo mas naramdaman mo ba yung love nila?
Yeah, yes po.
'No, yun yung ano, eh, yun yung hindi ano, eh, mas makikita yung love, yung mas maano mo yung love nila.
Yes po. Hmm, ano po Opo. Yung naiisip ko pong negative is kapalit po talaga is positive.
Hmm. Mm.
Kumbaga yung akala ko po, eh, huhusgahan po nila ako pero sabi ko nga po, talagang sadyang hindi naman po maiwasan yung takot, eh, kapag po nalaman talaga ng ibang tao.
Hmm.
Pero marami pa rin po talaga yung tao na malawak din po ang pang-unawa at hindi po sila basta-basta manghuhusga.
Oo.
And nakakatuwa lang po talaga is nagbibigay po talaga sila ng magagandang ano po yun, masasabi ko pong speechless po ako sa mga message nila.
Hmm. Oo.
Kaya sobrang thankful ko po talaga.
Mga payo ng mga titas eh, 'no?
Opo. Opo.
Encouragement. Talagang ano, eh, naiyak maiyak ka na nga lang sa mga ano nila, eh.
Opo. Hmm.
Kasi dito biktima ka.
Mhm.
Kaya kung parang pinaparamdam nila yung pagbuhos ng pagmamahal nila sa'yo. Pinaano ko nga, pinalagay ko yung ano, yung pagkikita niyo nung ni ano, ni ni Ate Ashley.
Ashley po, opo.
Sabi ko para makita ng mga kabataan.
Hmm.
Pero wala walang ibang laman yung isip ko ngayon kung di kita gustong makitang nakapandamit pang babae talaga.
<laughs>
<chuckles> Yun yung anong isip ko.
Hmm.
Parang excited ako dun talaga.
Naku.
Gusto ko yung nakaganon yung buhok or bahala na anong gagawin ng ano.
Mhm.
Magpapa-David Salon tayo.
Agoy.
<chuckles>
Siyempre gusto ko makita yung ayos mo sa ano, parang ire-ready na natin yung ayos mo sa ano, sa graduation mo.
Sayang lang po yung ano.
Excited. Sino pong excited diyan kaTechRam? Alam ko excited po lahat, lahat ng mga napamahal kay Ate Karen.
<chuckles>
Ituro ko din po yung bahay, Nay, ituro ko yung bahay nung nag-adopt.
Po. Opo.
Madadaanan po natin. Kasama yung apo!
Hmm. <unintelligible> Thank you po.
Ay!
Mm, hello po.
Hello po.
Na,
Bless. Bless ka, bless.
Thank you.
ayan.
<chuckles>
Bless ka daw. Ayan. Ayan, wag na. Sige. Pa! Kiss mo muna ako.
Hmm.
Isa pa, yung marami marami.
Mm. Mm, sweet naman.
Kiss ka doon sa lola mo, ayo. Kiss ka daw dito. Kiss ka doon sa lola mo.
Mm.
Hmm.
Hmm.
Grabe naman oh.
Oh, bakit? Bye-bye.
O sige la, alis po muna kami la.
Bye-bye ka na kay Lola. Bye-bye ka.
Thank you po. Bye.
Bye-bye.
Yung pinto, Ate Ashley. Okay, so grabe naman tong araw na to. Mas special pa pala kasama yung isang apo. Oh. Nay, anong pakiramdam?
Kiss ka sa kanila.
Nakita niyo yung gwapo niyong apo.
Bibili tayong papay. Bibili tayong papay?
Um, ah, bibili kang papay.
Bibili ka doon? Bibili ka?
Kasama pala yung apo eh.
Bibili ka, bibili.
Oh, mama, mukha kang mama.
Okay. Ano na muna, biyahe na muna tayo kaTechRam. So mamaya, i-ano natin yung ano, kung ano po yung mga lakad natin itong araw na to.
Saan punta? Saan yung isda?
Gusto lang natin, ah, makakatulong pala ako ni ano, makakatulong kasi Ate Ashley pala. Ate, may request ako.
Ano po yun?
Number one, di ba kitang-kita mo naman si ate medyo boyish.
<laughs>
Opo.
Gagawin nating prinsesa.
Girly.
Tutulungan mo ako, ano?
Girly.
Kasi sa graduation niya, gusto ko nga, pa-makeover natin yung parang Cinderella, parang gano'n.
Pame. Opo. As <laughs>
Tapos bibilan, bibilan natin ng dress.
<laughs>
Okay?
Naku, Inday.
Kaya basta, at, Nay, saan niyo gustong kumain, Nay?
Nay.
Ah, sige po bahala na po kayo. Dun lang po ako. Kahit po sa Ja sa kahit naman po sa Jollibee.
Basta, ah, Jollibee.
Oo.
Eh baka maubos ho yung fifteen thousand niyo.
<laughs>
<laughs> Baka naman pwedeng medyo mahal-mahal naman, Nay, yung mga Kenny Rogers.
Sige po, bahala po kayo.
Hmm, okay pala. Game si nanay, ano?
Dali, kukunin natin yun. Dali, kukunin natin. Dali. Dali, kukunin natin. Mm. Mm. Mm.
<chuckles>
Kunin mo, kunin. Dali. Hi ka, hi. Hi.
Ah,
Hi ka, hi.
Hi!
ah.
Hi ka, dali.
Ngiti ka, ngiti. Hi.
Oh, ang galing ah.
<chuckles>
Babalik na, mama.
Nahiya ka naman. Nasaan papa mo? Saan?
Eh.
<laughs>
Nasaan?
Asa yung papa mo?
Mm.
Lola yun, lola.
<unintelligible>
Eh.
Eh.
Si papa, eh na, eh.
<chuckles>
Anong ibig niya sabihin, Ate Lorraine?
<laughs>
<laughs> Pambira.
<laughs> <laughs>
<laughs> Tinuturo. Parang,
<laughs>
ano, gumaganon din siya?
Opo, marunong po siya.
Ah, ikaw talaga.
Nasaan na yung papa mo? Asan na yung papa mo? Oo, oo, oo,
Eh, ano na ba siya?
Ay.
Ilang taon na siya?
Sino po?
Yung baby?
Magtuto po sa July twelve po.
Ah, magtuto na, ano la, ano, ano na lahat mm, kayang, ah, ano yung A B C D, alam na ba? Nakakaano na siya?
Opo, yung mga, kunyari po,
Hello ka?
Hindi.
ano, yung ball, yung ball po, tuturo niya.
Yung mga sounds?
Candy gusto mo?
Alam niya naman po, yung mga ibig sabihin po ng A B C.
Mm. Uh, sounds nung mga, uh,
Bawal daw yun, bawal.
Mhm, galing.
May candy ka din.
Babiyahe po kami ng mga ano kaTechRam, mga isang oras po siguro. Sige po kaTechRam. Update po namin kayo kaTechRam mamaya sa ano namin, isa sa mga lakad po namin tong araw na to. Thank you kaTechRam sa love and support. I love you po, Mama Chup Chup.